Yon mga boss, bali mag-unbox tayo na itong nabili ko sa Shopee na intercom. Yan mga boss, sa mga di nakakaalam, ito ay intercom para sa helmet mga boss. Nabili ko siya sa Shopee ng almost 800 pesos. Ito na yung nakita ko na pinakamurang intercom sa Shopee. Ito yung box niya, Y20 Max yung model niya. And then yan, may mga iba't ibang information, yung mga kasama, and ito yung box niya, napakaganda. Check na natin kung ano yung nasa loob. Yan, pagbungad natin, may manual na Chinese ang title, pero pati mga, yan, puro Chinese. Halos lahat Chinese mga boss. Yan, may ano naman, may English naman, kahit pa paano. Sa likod, yung instruction, and then, syempre, ang ating unit. Yun, napakaganda. Ang nagustuhan ko dito mga boss, yung ilaw niya. <laughs> Kaya napukaw ako, kaya napabili ako sa gantong intercom kasi yung kulay niya angas. Mapapakita ko sa inyo yung intercom mismo, and then yung mga kasama niya, bracket para sa ating helmet. Yan, clip type siya mga boss, hindi siya yung adhesive. Pwede naman yung adhesive, pero mas maganda to mga boss kasi pwede mo siyang, madali siyang ilipat sa iba't ibang helmet. And then kasama na rin ang charger. Ang charger niya mga boss is Type-C na. And then, ano pa ba? Siyempre, hindi mawawala tong mic niya mga boss. Yung mic niya rin is Type-C. Yan. Kaya hindi ko na magagamit yung dati nating mic kasi yun is naka 3.5 na headphone jack. Pero ito Type-C. And then, may kasama na rin siyang mga velcro para maikabit natin dun sa loob ng helmet natin. May mga kasama siyang adhesive. Yan, mga 3M na double-sided. May velcro din siya. And then, ano pa to? Yan, di ko alam. Certificate na Chinese din. So, yun mga boss, yun lang yung mga nasa box. Yan, item, adhesive, microphone, tapos yung charger niya. Yan. Tapos na natin siyang i-unbox, i-set up na natin siya sa ating helmet. Ito na yung ating helmet mga boss. Yung paglalagyan natin ng intercom natin mga boss is yung ating zebra helmet. So kung mapapansin kayo mga boss, mapapansin nyo mga boss, iba na siya kasi ni-repaint ko kasi puro gasgas na. Pero yung kinalabasan ng repaint ko is pangit. <laughs> So hindi talaga ako expert sa pagpipintura mga boss. Yan, ito na yung ating helmet. Ang una natin gagawin mga boss is ikabit natin yung ating mic. Para mailagay natin yung mic mga boss, syempre nagawan ko na itong ng video dati. Tanggalin nyo lang yung mga pads nito. Alam ko may video na ako na ginawa kung paano tanggalin yung pads nito tapos ilagay yung mic para hindi na masyadong humaba yung video natin. Balikan nyo lang yon. Sa same process lang naman kung paano maglagay ng mic. So ita-timelapse ko na lang yung paglalagay ng microphone, tapos punta na tayo dun sa mismong intercom setup. Yan mga boss, bali na i-setup ko na. Nilagay ko na rin yung adhesive dito, left and right. Tapos yung mic niya dito, syempre sa kaliwa. Kung saan natin ilalagay yung intercom, syempre doon nakatutok yung mic. Pero madalas, ang pinaglalagyan ng mic is sa kaliwa. And then yung sa intercom, ang pinaglalagyan is sa kaliwa talaga. Bali, Yung mic, may kasama rin tong adhesive pero hindi ko nalalagyan kasi pwede naman siyang iipit sa foam. Yan, ikabit ko na and then yun, maganda naman yung kinalabasan. Saktong-sakto yung adhesive niya na bilog. Yan mga boss, bali kabit na natin yung ating bracket. Syempre kasi clip type lang siya, madali lang siya mga boss. Yung dito, pwede nyo siyang isingit dito. May parang spring type siya. And then isusuksok nyo lang siya dito. Dito sa may bandang kaliwa ng helmet. Yun, di ba? Ganun lang kasimple mga boss yun. Ang kagandahan talaga dito sa clip na to mga boss, siyempre pwede mo siyang ilipat sa ibang helmet. Tatanggalin mo lang and then pwede mo na siyang magamit sa ibang helmet. Yan mga boss, kunin na natin yung ating intercom. Tas may slot siya mga boss, yan yung mga butas na yan, kung makikita nyo. Para yan dito. Para siyang aangkla. So, itapat nyo lang, tapos i-push nyo siya sa pababa para mag-lock. Yun. Kung maririnig nyo mga boss, may locking sound siya. And then yun, nakasecure na yung mga boss. Itong mic na to na galing sa ating, itong cable na to na galing sa mic, sa ating microphone, pwede na natin siyang i-connect. Dito yung para sa mic niya. And then dito, may slot siya para sa ating charger. Siyempre may ano siya, may rubber siya para waterproof din siya. Hindi siya basta-basta mapapasukan ng tubig. Yan, pwede na natin siyang ikabit. Yan. Ganun lang mga boss, yung mga excess wire, pwede nyo siyang itago dito. Yan ang mga boss, yung ating kinalabasan. Yun, napaka-pogi mga boss. Kulay black yung napili ko kasi para pumantay siya dito sa kulay ng helmet natin. So, ang black naman kasi universal naman yan, kahit anong ipares mo, maganda siya. Yan, naibalik ko na rin yung foam. Tapos yun, papaganahin na lang natin, turo ko sa inyo kung paano i-set up. Yan mga boss, ito na yung ating intercom. Para buksan siya mga boss. Bago natin buksan, ituro ko sa inyo muna kung yung mga buttons na nandito. So dito sa taas, ito yung sa ating mic. Yan, may dedicated ano siya, button. Pagka may tumatawag, pwede nyong sagutin na dito, hindi nyo nahawakan yung cellphone nyo. And then ito yung ating power button. Ito yung ating para sa intercom. So sa intercom mga boss, hindi natin siya matitesting dahil isa lang yung nabili ko. So paano nga natin matitesting kung mag-isa lang? Pagka siguro pag nakabili ako ng panibago ulit, testing natin kung gumagana talaga yung intercom na ito. Pero as stated dun sa seller, intercom daw to mga boss. Yan mga boss, nandito sa taas is yung ating volume, yung volume button, plus and minus, syempre, dagdag, taas. And then, ito nga, ito yung ating charger. Ito yung charger port natin. Type C na rin to mga boss. Yan, Type C siya. Yun. Syempre, yung ating mic. Para buksan mga boss, long press natin tong power button niya.
Yun. Nagbukas na siya mga boss. So automatic yan. Pwede nyo na siyang i-connect sa Bluetooth. Ang model nito mga boss is sa Bluetooth is Y20 Max. Siyempre, tinesting ko na to para makita kung gumagana talaga. Yung pinakamaganda dito mga boss, yung kung paano i-adjust yung kulay niya. Dito sa taas, itong yung mic na naka-indicate, pwede nyo siyang dito siya ipalit-palitan ng kulay. Yan. Ongos boy! Yan, marami siyang mode mga boss. Hindi ko mabilang kung ilan yung mode niya eh. Yan. May parang Christmas theme. Yun, may mga steady lang. Yan, may mga strobe. Iba't ibang kulay. Ang dami. Talagang RGB, ano siya, light siya. Ang dami niya lang mode mga boss. Hindi ko mabilang kung ilan talaga. Yan, may mga mode na yan. Dahan-dahang umiilaw, dahan-dahang din nawawala. Yan, meron ding may part din na yan. Dami, dami pwede nyong tuklasin mga. Yun. Ito ang pinakamaangas mga boss. Yan, running light. Yun. May, basta ang daming niya mode mga boss, hindi ko talaga mabilang kung ilan talaga. Simula nung trinay ko. Yan, may mga steady, kung gusto mo ng kulay green, kulay blue. Dami mga boss yun. Pero naangasan talaga ako dun sa isa, yung sa running, ano, para siyang running light. Yan, isa, yung isa pa. Yan. Yun mga boss, pinakita ko lang sa inyo. Eh, dito talaga ako nagandahan sa intercom na to, kaya <laughs> napabili ako. Ito lang yung dahilan, yung ilaw niya, tsaka yung pang sound trip lang. Yan mga boss, try natin tong ano, i-sound check kung malakas nga ba o talagang ano lang, hype lang tong ilaw niya.
Yun mga boss, bali ito na yung ating sound check dito sa ating intercom. Tingnan natin kung malakas nga ba. Magpapatugtog ako ng music and hopefully hindi tayo makopyright. Kukuha lang ako ng non-copyright na kanta dito, tas check natin. Yan, maririnig nyo mga boss. Nandito pa lang sa labas ng helmet, rinig na rinig mga boss, check nyo. Yun mga boss, bali yun yung tunog niya, napakalakas mga boss, kasi kahit nandito pa lang ako sa harap ng helmet, naririnig ko na mga boss, lalo pa siguro pagka nakasuot na sa atin tong helmet. Pero mga boss, paalala, pagka naka-intercom kayo tapos magpapatugtog kayo, huwag kayo masyadong magmalakas unless nakatambay lang kayo or nakaupo, pwede nyo naman lakasan yung music. Pero pag nagda-drive, hinaan nyo lang mga boss. <laughs> Yan mga boss, habang nagsasalita ako, rinig na rinig yung tugtog talaga. So yun, mga boss, ito na yung narinig nyo na yung sound check niya. Hopefully, na-pick up ng mic natin yon.
And yun, yung quality ng sound, goods. So yun mga boss, yun yung ating bagong intercom mga boss. Kung makikita nyo mga boss sa personal, napakaganda ng ilaw niya. <laughs> Yan. Talagang agaw pansin to mga boss. Yan, talagang kitang-kita ka sa daan. Yun. And then pagka nakasuot talaga sa helmet mga boss, ibang-iba yung aura niya pag may intercom ka eh. Lalo pat ganyan, may mga ilaw-ilaw pa. Yan. Hopefully tumagal tong mga ilaw-ilaw niya <laughs> para naman di sayang yung pera. And yun. Ito talaga yung pumukaw sa akin mga boss, kaya napabili ako ng ganito. <laughs> Yung ilaw-ilaw na yan. And then pangalawa, eh, syempre intercom na rin siya. Intercom ready na. And then pangatlo is napakaganda ng sound quality niya. Yung bass niya maganda. Lalo pag nakausot yung helmet mga boss, kasi kulob nga yung helmet. Talagang umuugong <laughs> yung tenga mo sa lakas ng ano niya, ng bass niya. Yan. Sa ano naman, sa vocal, okay naman. Hindi ko pa siya natitesting through video call or sa call mismo, pero for sure napakaganda ng quality nito kasi sa sounds pa lang ang ganda na, and for sure yung mic nito is maganda kasi mukhang high quality naman yung mic niya. So yun mga boss, tingnan nyo naman yung itsura natin, lalo na sa ating helmet, di ba? <laughs> Nawala yung ano, kapangitan ng helmet natin, gumanda dahil sa intercom na to. So yun mga boss, para sulit nga ba to para sa 800 pesos na intercom? Yes, sobrang sulit. Hindi lang natin na-check kung gumagana nga ba yung intercom niya, pero hopefully gumana yung intercom nito pagka nakabili tayo ng panibago kasi wala naman tayong partner. <laughs> Kaya hindi natin matesting kung gumagana talaga intercom niya kasi isa lang binili ko. So yung mga boss, update ko kayo pag nakabili ako ng isa pa ulit. I-check natin kung hanggang saan yung abot ng intercom nito pag nakabili ako ng bago. So yun mga boss, dito ko natatapusin yung ating video. Masyado nang mahaba para lang sa video na to. So yun mga boss, sulit na sulit tong intercom na to. Check nyo na lang sa Shopee. Hindi po ako seller mga boss. Approve sa akin to. And yun, pwede nyo nang bilhin mga boss. Napakaganda. Sulit na sulit. So yun mga boss, kita-kits po sa next video. Bye! Peace!